O, ano na? Anong balita kay Kathryn?
Ayun na.
Nako, eto na nga. Yung mga binalita natin noon, eto na unti-unti nang nagmamaterialize.
Naglilitawan.
Oh. No?
Ito yung ramdam na ni Daniel ngayon. Kung noon naramdaman na niya, mas ninanamnam niya ngayon yung katotohanan na wala nang balikan ito.
Wala na. Totoo.
Ay, wala na.
No?
Correct.
Katapusan na ito ng kanilang relasyon.
Kasi aming
Veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin napatanong sa ginawa ni Kathryn Bernardo kay Daniel Padilla. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Kasalukuyan ay nasa bansang Canada ang aktres na si Kathryn Bernardo dahil sa ongoing na shooting ng movie na Hello Love Again na pinagbidahan ni na Alden Richards. Ngunit nitong nakalipas na araw ay naging topic ito sa vlog ni Nanay Cristy ang dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, kung saan isa sa nakuhang source na balita ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy ay ang pagtitiwalag ni Kathryn Bernardo sa mga negosyo nito sa dating nobyo. Kung matatandaan, ilang taon na ang lumipas ay binuksan sa publiko ang kauna-unahang business venture ng KathNiel na isang eleganteng barbershop na itinayo sa isang mall, kung saan isa nga sa kanilang panauhin sa grand opening ay ang aktor na si Dominic Roque. Bungad nga sa topic ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay ang ukol sa negosyo ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, kung saan muli nilang binalikan ang kanilang kwento noon na ngayon lang nagkaroon ng maliwanag na kasagutan na ikinagulat nga nila ang balita.
O, ano na? Anong balita kay Kathryn?
Ayun na.
Nako, eto na nga. Yung mga binalita natin noon, eto na unti-unti nang nagmamaterialize.
Naglilitawan. Oo.
Oo, na yung, yung sosyo na negosyo nila ni
Ay.
Mm-mm.
Daniel, nahiwalay na.
Oo. Ay.
Barbero Blues.
Yung, yung Barbero Blues na ibin, iniba na ang pangalan, si Kathryn na lang ang may-ari.
New Look Hair Studio.
Yan, o di ba?
Ay,
Hindi na
Yun na.
bago na.
Barbero.
So, ibig sabihin, yung pinagsosyohan nilang negosyo noong magkarelasyon pa sila, bumaklas na si Kathryn ngayon. Yung Barbero Blues,
Oo.
Oo, wala na.
nagtayo na siya ng sarili, tapos nagdagdag pa siya ng kanyang cut nails.
Cut nails, oo,
Oo.
Di ba?
dumami na.
Ano ang ano mo dito? Basa mo dito?
Ay, talagang inilalagay nila sa tama ang lahat, black and white. Kasi mukha nang talagang wala nang balikan ito.
Ikaw.
Ay, sa tingin ko talaga siguro i- ito na yung the end talaga ng KathNiel na hindi na sila pwedeng magkabalikan. Kasi nakikita mo sa negosyo nga, parang nagkaanuhan na. Di ba gano'n naman talaga yun sa mga magkakaibigan, pagka nagkaaway kayo, pagka may negosyo kayo, hatian na kagad kayo sa negosyo.
Oh.
Maghiwalay na.
Maghiwalay na.
Lalo pa sa magkarelasyon, pareho nilang minahal itong Barbero Blues na ito.
Yes, kasi
Oo.
Di ba?
yun ang baby nila, di ba?
Pero nung magkahiwalay na sila talaga, Bumaklas na si Kathryn at nagtayo ng sarili niyang negosyo.
Correct.
Oo nga.
Maaasahan naman talaga yun para ano pa, di ba?
Oo. Putulin, putulin na ang mga nag-uugnay para wala na pang maulit na baka.
Para ano pa?
Kasi pag hindi pa nila tinigil yan, may posible pa kasing, alam mo yan, may
May komunikasyon.
Habang patuloy nga ang kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama, ay isa sa isiningit ng veteranang kolumnista ay ang ukol sa nalilink ngayon kay Kathryn Bernardo na si Alden Richards.
komunikasyon pa.
Eh paano kung isang araw malaman natin na si Kathryn at saka si Alden Richards ang magkasosyo?
Ay, ayun na.
Ay, na.
Oo.
Pareho silang business-minded.
Siguro, matututo na rin si Kathryn this time.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Pwede naman silang magnegosyo siguro together, pero hindi na ganon ka, alam mo yon, kalalim ng pinagsama.
Okay.
Kasi ito boyfriend, girlfriend, ito mo, pag magkaibigan lang muna, mas madaling hiwalayan eh.
Oo.
Mm-hmm.
Diba? Pero tingnan natin kung saan makakarating yan.
Ba malay mo, 'di ba?
Ano sa palagay mo, magsososyo yung dalawa?
Si- Siguro hindi pa siguro sa ngayon kasi siyempre si Kathryn parang mayroon pang may lamat pa yung pag-iisip niya tungkol sa pagnenegosyo na mayroon sa kasosyo eh.
Mm.
Siguro iisipin niya siguro muna, magsusolo muna ako, saka na
Magsosolo na lang muna siya.
Oo.
lang tayo magsusolo.
Pwede pa si Mami Min at si, Kat, si Alden.
Ayun. Oo.
Pwede, pwede, oo.
Pwede.
Maganda yung ganito, no? Yung nilalagay nila sa ayos.
Tama.
Hindi nila idinadaan sa kung ano-anong paraan.
Kasama nga sa pinag-usapan ni Nanay Cristy Fermin ang mga katanungan ng ilang netizens kung kumusta na ang obligasyon ni Karla Estrada sa pamilya Bernardo, lalong-lalo na sa dating kasintahan ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo.
At si Carla naman, syempre, ang tanong ng bayan, yun bang mga obligasyon niya sa pamilya Bernardo ay natugunan na niya? Merong nagsasabing bayad na o nagsuklian na.
Mm.
Meron naman nagsasabing may mga naiiwan pa.
Ah, oo.
Diba? May naiiwan pa rin. At kung ano man po yung naiiwan na yun, ilabas na po tayo. Nasa kanilang pag-uusap na yon.
Oo, ang mahalaga.
Basta ang malinaw, bumaklas na po si Kathryn Bernardo sa sosyohan nila ni Daniel Padilla.
At sa mga susunod pa, abangan natin kung ano pang mga negosyo ang pag-i-split nila.
Di pa, oo.
Oo.
Kasi may iba pa yan eh, no? Hindi lang naman ito yun eh.
Madami daw kasi ito eh. Correct.
Di ba?
Oo.
At di ba yung barberong yan, yun lang pangalan ang ano, napunta, na hiniwalayan nila, di ba? Kaya si binago, yung din pang building yan, di ba?
Kaya nga, New Look Hair Studio na.
New Look Hair na.
Di ba?
Naging salon na.
Eh, ganun po talaga kapag ka nagkahiwalay na, para ano pa, ika nga, para magstay ka pa, di ba? Eh, mas magandang ilagay na sa ayos ang lahat-lahat, di ba?
La- ang lalim talaga, alam mo.
Ah.
At sa dulo nga ng topic na pinag-usapan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama na sina Romel Chika at Wendell Alvarez ay napatanong sila kung ano na ang matinding naramdaman ngayon ni Daniel Padilla nang tumiwalag na sa kanilang negosyo ang dating nobya nito na si Kathryn Bernardo. Para sa buong kwento, Narito ang video.
No?
Ito yung ramdam na ni Daniel ngayon. Kung noon naramdaman na niya, mas ninanamnam niya ngayon yung katotohanan na wala nang balikan ito.
Wala na. Totoo.
Ay, wala na.
No?
Correct.
Katapusan na ito ng kanilang relasyon.
Kasi aminin naman natin kapag galing tayo sa mga ganyang hiwalayan, yung mga first week, hindi mo pa masyadong mararamdaman yan. Pag matagal na, ay, ito na yung kulang.
Ah.
Ito na yung hinahanap ko. Ito na yung kinakatakutan ko.
Mm.
Yun na yun.
Ay nako, nakakapanghinayang.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat.